Guys, good morning. Kagising lang. Manguha tayo ng talbos ng sili. Magkakatay tayo ng native chicken para sa aming mga tao na nag-aararo. Oh, kung makikita nyo, dito lang yan, oh. Nan, dito lang yan. Dito lang sa bakuran. Ganito kasarap ang buhay sa bukid. Oh, dami dyan, oh. Magkakatay kami ng manok. Pang-ulam mamaya ng nag-aararo. Oh, ganda ng talbos ng sili, oh. Ikot tayo sa kabila. Meron kulitis. Karabaw. Dito din. Nagluluto ako ng ano dun, dahon ng gabi. Pang-almusal. Tapos ito, pananghalian. Yung talbos ng sili lang dito, sobrang dami. Native pa. Ang daming kulitis.